Nakalusot na sa deliberasyon ng Commission on Appointment ang rekomendasyon para sa ad interim appointment ng Chief at ilang senior officer ng Armed Forces of the Philippines. Ayon sa C A, fit at qualified ang mga opisyal na itinalaga sa kanilang mga posisyon. Para sa detalye, narito si Mia Layagin.
Kinumpirma na ng Commission on Appointments o C A ang pagtatalaga kay Armed Forces of the Philippines A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at dalawampu't siyam na kabaro bilang ad interim appointees. Mismong si Representative Jurdin Romualdo, chairman ng C A Committee on National Defense, ang nagbigay ng rekomendasyon na maaprubahan ang ad interim appointment ni Brawner bilang general rank, maging ng iba pang mga military officials. Aniya, fit and qualified ang mga opisyal na ito na maitalaga sa kani-kanilang mga ranggo at posisyon matapos ding ikonsidera ang background ni Brawner. Matatandaan na itinalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior si Brawner bilang A F P Chief of Staff noong ikadalawamput isa ng Hunyo matapos niyang magsilbi bilang sixty-fifth Commanding General ng Philippine Army. Kaugnay nito, nakatakdang magsilbi si Brawner hanggang twenty twenty-six bilang pinakaunang A F P Chief na may fixed term na tatlong taon sa kanyang posisyon. Para sa Eurotv News, ako si Mia Layagin, sumasaludo sa bawat Pilipino.